Hello, magandang gabi, magandang umaga, magandang hapon, kung nasaan man po kayong dako ng mundo. Ito naman po si Ate Nen, magsishare about inspirational. Sa tagal-tagal ko po na maging isang Kristiyano, almost 42 years ng aking buhay, ay ko po ay nananampalataya sa Panginoong Jesus. At sinishare ko po sa inyo kung ano po yung nangyayari at ano yung aral tungkol sa Bible. Ngayon po, ang isi-share ko sa inyo is ano yung nangyari sa akin. Sa 42 years pong yun, eh, marami pong mga challenges po sa buhay ko. Alam niyo po ba na kahit Kristiyano tayo, hindi tayo exempted sa mga problema at mga challenges sa buhay. Pero ang masasabi ko lang po is blessed. Blessed po yung ang isang tao ay nananampalataya sa Panginoon kahit maraming problema. I-share ko lang po sa inyo yung nangyari sa akin, kung ano yung aking journey of faith sa aking buhay. Kahit po matagal na tayong akong nananampalataya sa Panginoon, meron pa rin po akong mga bagay na nadidisappoint ako or nalulungkot ako at medyo nagtatanong bakit nangyari. Pero ito po yung isi-share ko sa inyo. 3 weeks ago po ay meron po akong dalawang bagay sa buhay namin ni Lloyd na kailangan-kailangan namin gawin at kailangan-kailangan namin sa buhay namin. So, malaking bagay po yung gagawin namin yun. Hindi ko na lang po idedetalye sa inyo. Ano po? Ang isang bagay po na aming hinihiling ay tungkol sa aming pamumuhay dito sa Australia. And marami po kaming mga decision na dapat gawin at ipanalangin ng husto. So yun pong dalawang panalangin at dalawang nire-request ko po sa Panginoon. Eh, last week po ay natanggap ko yung unang request na ang sagot ay yes. So, tuwang-tuwa po kami ni Lloyd at talagang ang saya-saya namin. Nagpuri kami sa Panginoon at nagpasalamat kami. At yung nag-iisang prayer request namin, after a few hours, ang sagot ng Panginoon sa amin ay no or hindi pa oras, hindi pa ngayon. So medyo nalungkot po ako. Nalungkot kami ni Lloyd. At ang isang bagay is, hindi lang po ito isang beses na nangyari, maraming beses. At ang sagot talaga ay no at hindi pa ngayon. So nagbaka sakali po ako na this time ay sasagutin ng Panginoon. Pero ang sagot pa rin po niya ay no at hindi pa ngayon. <laughs> So, ang tindi po ng aming nadanasan, isang napansin ko ngayon sa sarili ko, yung mga unang sagot na noon ay no or hindi pa ngayon. Ngayon po, naranasan ko yung peace of mind. Hindi po ako masyadong nag-worry, hindi po ako na-depress, hindi po ako na-disappoint ng husto. Sa buong buhay ko, na palagi kong nananalangin, marami siyang ginagawa sa akin.
Minsan naiisip ko din po na, Lord, huwag mo namang kalimutan yung panalangin ko. Okay naman po yung buhay namin. Gusto lang po naming i-share. Maganda naman po yung layunin namin sa aming hinihiling sa inyo at alam ko naman pong mag-glorify kayo. Pero ang tanong is, hindi pa kalooban ng Panginoon. Nakakalungkot, pero ang isang bagay po doon ay meron akong naramdaman na hopeful pa rin ako. At meron pa ring joy na parang pag sinagot ito ng Lord, sigurado na masayang masaya ako. At hindi lang ako ang masaya, yung buong pamilya. Ang isa pong bagay na nakita ko po doon, minsan nararanasan ko din po yung, Lord, nanghihina na ako. Parang gusto ko nang sumuko. Parang wag na lang. Totoo ba talaga na kayo ay sasagutin niyo ito? Naranasan ko po yun. Pero alam niyo, ang isang napakagandang ginawa sa akin ng Diyos, yung pinalakas niya ang loob ko. Tinuruan niya akong manampalataya pa ng husto sa Kanya. And ito po yung nakakatuwa sa Panginoon dahil hindi niya po hahayaan na tayo ay matumba. Matumba man, pero babangon at babangon. Isang araw na ang lungkot-lungkot ko, pero nagpray talaga ako na, Lord, wag niyo naman pong hayaan na maging ganito yung feeling ko today, na ganito nakatagal. I don't like it. Pero ganun pa man po, kahit ganito yung nangyari, I still trust you. I still trust na meron po kayong plano talaga. Pero ang sinasabi ng sarili ko, sa sarili ko, wala na, hindi na yan. Hindi na sasagutin yan. Talagang yun na ang kalooban ng Diyos. Pero isang bagay po na nangyari sa akin kinabukasan, binigyan niya ako ng hope at naging hopeful pa rin po kami ni Lloyd na mangyayari at mangyayari yon. Hindi pa lang time ngayon. Isang bagay na nakita ko sa salita ng Diyos. Meron kasing kwento sa Bible na isang judge, kinukulit siya ng isang babae, palaging nagre-request sa kanya. Pero alam nyo, dahil sa kakakulit, sinagot pa rin siya ng Panginoon. At isa rin yung naalala ko na katuruan ng Diyos, yung isang father, kapag humiling yung anak nila, eh hindi niya bibigyan ng ahas or scorpion, kundi bibigyan ng pagkain. So, yun ang nakikita ko, that the God who is in control, the God who is good and kind, ay willing siya na ibigay sa akin yung request na yon. Hindi lang siya willing, kundi able siya, magagawa niya yon. Naisip ko din po na minsan yung mga father, earthly father, di ba? Ang ginagawa ng earthly father is kahit hirap na hirap yung kanilang katayuan, isasangla yung lupa para mapaaral yung anak nila at nangyayari yon. Pero ito yung Diyos na humihiling yung anak niya, hindi niya na kailangan isangla ang lahat.
Wala pa sa katiting yun, pero ang nasa isip ko is, hindi lamang siya willing na gawin ito para sa request ko, kundi He is able, makapangyarihan siya. Yun yung tumimo sa aking isip. And sometimes naisip ko din na ito yung temptation ko, I move ahead of God, now parang nauunahan ko ang Diyos, napaka-impatient ko. So yun pa rin po yung isang bagay na naranasan ko na nakita ko, isang bagay na nakilala ko ng husto ang sarili ko na napaka-impatient ko pa rin pala. Ang tendency ko ay unahan ko ang Diyos kahit alam ko yung gagawin, pero ganun pa man is nasa kamay pa rin ng Panginoon yung kalooban niya, yung hinihiling ko sa Kanya. Sabi nga is, alam ko yung mga proseso, alam ko yung mga dapat gawin, at may nagtuturo din sa akin. Pero ang isang bagay is na sinasabi ng Lord dito is, it's not what you know, it's who you know. So, ibig sabihin, hindi lang sa kung ano yung kaalaman mo, ikaw ay magtatrust, kundi yung person na kilala mo. Sino yon? Ang Diyos. Ang Diyos mismo yung nakakaalam ng lahat sa aking nararanasan ngayon. Kaya dun po sa prosesong yon, hanggang ngayon, nakikita ko pa rin po yung kamay ng Diyos na kino-comfort niya ako at nakikita ko na marami siyang gagawin. At nakikita ko rin po na hindi lang itong bagay na ito, hindi lang ngayon, kundi meron siyang magandang plano. So, sabi nga is, sometimes I tempted myself na napaka-self-sufficient, yung may alam ka. Kaya ang tendency mo, gagawin mo lahat. Pero hindi pa pala yun ang kalooban ng Diyos. Naalala ko po yung verse sa Bible na Proverbs 3:5 and 6, "Trust in the Lord with all your heart and do not rely on your own understanding. In all your ways acknowledge Him and He shall direct your paths straight." So, ang gagawin ko lang talaga, mag-trust sa Panginoon. And yun po yung tinuturo sa akin ng Lord na not to be impatient. So, isang bagay din po na nararanasan ko ngayon is the Lord is loving, the Lord is good, and the Lord is kind. Hindi niya ako hinayaan sa sitwasyon na magtantrum ako, magtampo ako, at parang sinisisi ko siya, biniblame ko siya. The good thing is napaka-gracious pa rin po ng Lord na pinakita niya yung sarili niya na I'm here, I know what I'm doing. Just relax. <laughs> Naranasan mo na yung dating mga bagay na nalampasan mo, ganun din ang mangyayari sa iyo ngayon. So, naranasan ko yung faithfulness niya sa buhay ko. So, kaya alam kong gagawin din ng Panginoon yun sa akin. So, napaka ganda po ng every time po na meron akong dinadanas ng ganito, ang isang bagay na Naririnig, ang isang bagay na nakakapag bigay sa akin ng comfort, yung mismong salita niya, yung pagbabasa ng Bible. And it's really good na lalo niyang pinapakilala ang sarili niya sa akin. So, kahit po ganun yung nangyari sa akin, I choose to trust the Lord. And because He is in control and He is in charge. So, yun po yung naranasan ko, yun po yung shinare ko, yung journey of faith ko sa 3 linggo. <laughs> Kahit maliliit na bagay po na marami akong nararanasan is the Lord is in control. So, pero yun nga po, yung in 3 weeks na yun, bitter and sweet. Na ibig sabihin, may isang sagot sa aking panalangin na yes, at kami po'y tuwang-tuwa. Pero may isa kaming request na ang sagot niya ay no. So that means you wait or hindi pa kalooban ng Diyos. And I'm still waiting for that. So the Lord is good po, and thank God for His Son Jesus Christ na hindi lang siya namatay sa krus, kundi andun siya sa trono ng Diyos na nagre-request din siya. Alam niya yung pangangailangan ko at pangangailangan ng mga taong nananampalataya. So I hope na inspire po kayo sa shinare ko ngayon, and I pray na mas lalo niyo pong makilala ang Diyos, and I pray na sa bawat bagay na nararanasan niyo sa buhay niyo ay makita niyo kung nasaan ang Panginoon. God bless you po. Maraming salamat sa pakikinig.